So yun. Nandito na tayo mga spiders. Ano, ayan, kasama ko si Missus So change outfit tayo. At saka si Kuya Junior. So nandito na tayo sa ano, sa Yamaha Bubukal. So tara, ayan ang Yamaha Bubukal. Mga spider, sa kabila tayo pupunta. Let's go, punta na tayo doon. Yun, what's up mga spider? Yan, magandang umaga po sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating YouTube channel. So yan, kasama ko nga ang aking mag-ina, tsaka yan, si ate. Ah, pupunta kami ngayon sa ano? Saan tayo punta?
Yamaha, Yamaha.
Sa sa Yamaha. Sa kukuha tayo ng sasakyan. So ito na yung inaantay natin. <laughs> Ito na yung mga gusto nating mangyari sa buhay natin, yung magkaroon tayo ng sarili nating sasakyan mga spider. So samahan nyo kami. So tara mga spider. At uh, pupunta tayo dun. Dun, dun, sa Yamaha. <laughs> Ay, kaway ka muna, Bi, oh. Ay, baby, kaway ka muna, baby.
Hi, hi daw baby, hi!
Ay. So, tara na. Let's go, mga spider, sa Yamaha. <laughs>
Ah, oo nga pala ano.
So, mga spider, eto na. On the way na po tayo. Papunta na po tayo dun sa, ano, sa Yamaha. So, yan. Medyo traffic lang, mga spider. Kita nyo yung sa likod ko, oh. Yun. <laughs> Tsaka sa harap, yan, oh. Yan, nagdadrive ang kuya ko. Traffic nga lang. Yan ang ating paligid. So, abangan nyo lang mga spider, punta na tayo doon. So yun, nandito na tayo mga spiders. Ano, ayan, kasama ko si Missus So change outfit tayo. At saka si Kuya Junior. So nandito na tayo sa ano, sa Yamaha Bubukal. So tara, ayan ang Yamaha Bubukal. Mga spider, sa kabila tayo pupunta. Let's go, punta na tayo doon. Tawid tayo, tawid. Yun, mga spider, ingat sa pagtawid. Rinig kaya. So tara, pasok na tayo sa loob mga spider.
May filter ba yan? May filter din ba?
Ito na, pasok tayo. Yan, tara na, welcome sa Yamaha. So hindi tayo promoted. Pero <laughs> baka naman Yamaha. <laughs> Sakit.
thirty, thirty.
Yan.
Okay lang ba?
thirty ano po. Fill up lang tayo dito mga spider. Nice kuya, kasama ko. So yan, tara mga spider, dito na tayo.
So order na tayo ng ano. Order tayo ng pizza. <laughs> Ayan, kasama ko si brother. Brother, what's up naman dyan, brother? <laughs> Hello. Tsaka si Missus Change selfie tayo mga spider. So ito yung mga ano, mga tag dito. Ito yung mga motor dito sa Yamaha mga spider. Pakita ko sa inyo. Ayan o, mga gustong kumuha ng, ng motor na Yamaha.
Brand new.
Brand new. So ito, ganda oh. Ayan o. Nandito tayo sa Yamaha Bubukal mga spider. So ito yung kukuhanin natin. Ito. Pakita ko sa inyo. Halika dito. <laughs> Ito. Pwede na ba sa atin to mga spider? Bagay ba sa atin to? Ha? Bagay? <laughs> So ayan yung mga unit dito. So, pero hindi. Ito ang kukuhanin natin mga spider.
Tanggalin mo yung mask mo para makita ko yung
Rinig nyo ba ako? <laughs> So ito mga spider yung kukuhanin natin. Pipili na lang tayo ng kulay dyan. Mamaya. Ito pala yung... Ito, ito yata yung atin mga spider. <laughs> Ito. Yun. Bagay ba sa atin niya mga spider? Bagay ba? Bagay sa atin niya siguro na mga spider. So yun sa ano, doon sa mga small YouTuber dyan na kagaya ko mga spider. So huwag kayong ano, huwag kayong titigil ka-upload. Upload lang kayo ng upload. So konting tiis lang, konting tiyaga lang mga ka-spider. Ah, magbubunga din ang mga pinaghirapan nyo. So ayan, katulad ko, nagtiis, nagtiyaga, upload lang ng upload. So yun, ito na. Ito na yung pinakahihintay ko. So yung magkaroon ng sariling sasakyan. So ayan mga spider, wait lang ha. Pipi, pipi, pipil up lang kami. Pipirma lang kami.
Eh, paano lalagyan ng taon ng German, di ba? O, ba't nilalagay yung taon niya? Eh, hindi ko naman alam yung taon ng German kung kailan ko pinanganak.
So yun mga ka-spider, tapos na tayong mag, mag-fill up dun sa ating mga pinirmahan. So yun mga spider, baka may magtanong po sa inyo sa akin, bakit Yamaha po yung kinuha ko? So siyempre, sagutin ko na kayo. Unang-una, bakit motor ha? Bakit motor? Bakit Yamaha? Siyempre unang-una, ah, motor kasi yun lang po yung kaya ng ating budget sa ngayon. Pero huwag kayong mag-alala. Ah, dadating din tayo sa mga gusto natin sa buhay. So yun. Ah, pangalawa, bakit Yamaha? Kasi bukod sa matibay, matibay talaga yung brand ng Yamaha mga ka-spider eh. Tsaka ano, tsaka maganda talaga yung makina nila. So sobrang sulit pagka Yamaha talaga yung nakuha mo. Kung kayo magmumotor din laang. <laughs> No, hindi po ako nagpo-promote ng Yamaha pero baka naman Yamaha. <laughs> Pero yun, yun nga, matibay talaga yung ano, yung brand nila mga spider, yung Yamaha. And then dito sa ano, sa dito sa Bubukal sa Yamaha. So sobrang ano, convenient, no, di ba? Sobrang napakaganda dito.
Ito, lahat.
Ang lamig ng aircon, grabe. Tsaka madali silang mag-entertain ng tao. So yung mga taga Santa Cruz diyan, no, yung mga kalapit bayan natin diyan na gusto mong kumuha ng motor, sige, punta kayo dito. Ah, madaling ano, madaling puntahan sa ano, Bubukal, ano, Santa Cruz Bubukal to, no, di ba? Kaya Santa Cruz Bubukal. So yun mga spider, ah, hintayin lang natin yung ano, hintayin lang natin yung motor natin sa nasan ba? Ayun, ayun pala, inaayos ni Kuya. Teka, tignan natin.
Lalagyan na ng langis yan.
Inaayos ni Kuya yung ating motor ito. Ito po yung ating motor na kinuha mga spider yan. Yan, yan. Yun siya. Grabe, mga spider. So, sobrang thank you po sa inyong lahat. Kundi po dahil sa inyo mga spider, hindi ko po makukuha yung, ano, yung mga nakakuha ko po ngayon. So, pas, bilang pasasalamat sa inyo, yun nga, magbibigay tayo ng papasko mga spider. So, magpapapasko na tayo sa kanila. So, yun. Ang papasko ko sa inyo mga spider na po, dito sa video na to mga spider, mag-comment lang po kayo ng kay Spider tapos yung cellphone number nyo. I-comment nyo rin po. And then, pipili po ako ng sampung mananalo ng one hundred pesos na load. So, yun mga spider ha. Sampu. Sampu ang pipiliin ko na solid natin dyan na kay Spider. So, comment lang kayo dito sa video na to ng hashtag kay Spider and then pati yung contact number nyo para madali pong loadan yung inyong, kung kayo sakali ang mapipili natin.
Meron ka ng ticket sa akin.
So yun mga spider, three days, bibigyan ko kayo ng three days para sa mga para sa mga hindi pa makakapanood ngayon, bibigyan ko kayo ng three days para ano po, para makasali po sa entries natin ng ano, ng ating Papasko raffle yan. So yan. Okay mga spider, tingnan natin yung motor.
Sir, yung Y T X niya, may presyo na yan.
Ah, hindi po. Service po yun ng ano. Sa branch.
Ah.
May bangga po kasi yun. May kaso po po sa dito yun.
Ah, kala. Ah, kala ko eh.
Tara, kumain ka.
Ah.
Yan, yan.
Bayad na tayo mga spider. Shoutout kay Kuya oh.
Kay sir, kay sir, kay sir. Saka kay ma'am, oh.
Shoutout kay ma'am. Shoutout po ha, madali sila kausap.
<laughs> Dito na. Dito na kayo pumunta mga ka-spider. Yamaha. Bubukal.
Yamaha Bubukal, shoutout. Ayan ang mga unit nila oh.
Gaganda, oh.
Black map, black map.
Ooh.
Mamaya lalabas na natin yung ating ano, ating motor mga spider. Wait lang kayo. Dito habang naghihintay ka, pwede ka magkape oh.
Ay, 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 kape ka muna dyan.
Para hindi, kung ikaw'y ninenervyos, baka ninenervyos ka, huwag ka magkakape. Ayoko magkape. Baka ako'y nervyos sa laban. Mayroon pong ano, helmet? Ayan, may helmet. Yan, may helmet, mga spider, yung mga nagmamotor dyan, yung mga tigas ang ulo. Mag-helmet kayo. Helmet, meron tayo. So, madaming freebies. Yamaha. Yamaha.
Yamaha revs your heart. Ano?
Oh, ah, ulitin ko, hindi po ako promoter ng Yamaha, pero Yamaha, baka naman.
Ano mo revs your heart?
Helmet. Jersey. Helmet.
Baka gasolina.
Ganda ng mags, oh.
Eh, baka wag na yung pang-racing pa yan, ha?
Ito, ito. Ayun oh, ang daming gasolina, kalahati oh. <laughs>
Pirma niyo lang. Nandito po sa warranty po. Hindi one, one month or two months po yung O R C R po. Yung labas po ng O R C R niyo po.
Saan po binigay ito? Sa
Kay sir.
Tanggalin mo yung sticker.
Sir, thank you! <laughs> Ayan, oh.
Kasya pa sa akin ito.
Nagro-roll ba?
Marami.
Sa kotse ako.
Sa kotse ka? Hindi, susunod ako sa kotse.
Eh, ito pampagas. Ha? Sunod ka na lang.
Susunod ako sa kotse.
Magagas ka na ba? Saan ba, Shell?
Ha?
Punuin mo na daw, sabi ng kuya.
Para ano, bago-bago eh.
Uwi na! May nanalo na! So yun mga ka-spider, nandito na tayo sa bahay. So naiuwi na natin yung motor natin. Ayun oh. Ayun yung motor natin mga ka-spider. So yan, kundi po dahil sa inyo, sobrang maraming maraming salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel mga ka-spider. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po lalago yung ating YouTube channel mga ka-spider. So ayun oh, tinuturo na ng anak ko yung motor oh. Lakad na anak doon, sakay na sa brum brum. Sakay, sakay, sakay. Ay sumakay ng brum brum, ay sumakay mga spider. So yun mga spider, ulitin ko po yung ating parapol ay ano, hashtag kay Spider, comment lang po kayo. Uh, hashtag kay Spider and then yung contact number niyo po, and then pipili po ako ng sampu. Sampu, sampu mananalo ng one hundred pesos na load. So hanggang dito na lamang po yung ating video mga spider. God bless us all. Bye bye mga spider. Yee! Yes, ito na yung motor natin.